Vice Ganda, muling nangako na hindi papayag na hindi mag-number one ang movie nila Kim Chiu, Paulo Avelino next year. Sisiguraduhin na mamayagpag ito. Sobrang na-appreciate kasi ni Meme Vice ang pagsulpot ng KimPau sa premiere night. Kahit napaka-imposible na makapunta sila, ginawa pa rin posible. Ayon nga, ayon ang nagagawa kapag naging totoo kang kaibigan. Susuportahan ka, gaano man kabisi ang iyong ginagawa. Hilahan pataas kung baga. May isang salita itong si Kim Chiu na pamahal na rin kay Meme Vice. Kaya nakakatuwa ang friendship na nabuo. Simula na magkasama sila sa It's Showtime. Ayon na sa mga komento, pagkatapos ng The Breadwinner segment, napapaisip ako kung ipapasok ni Meme Vice ang My Love Will Make Disappear o kung paano niya ipapasok ang My Love Will Disappear. Excited na para sa next year. Anong pakulo ang ibibigay ng comedian host para kay Kim Chiu at Paulo? Ayon pa sa isang komento, feel ko kayo o feel ko kayang lamangan ang KathDen movie. Bukod kasi sa first ever movie ito ng KimPau, ang dami namin nababasa sa lahat ng social media platform kung gaano ka-excited ang lahat ngayon. Ngayon pa lang, nag-iipon na para makapanood sa sinehan o sa mismong sinehan nationwide, nakaabang. Kaabang-abang ang mga susunod na mga kaganapan.